Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sana ay nasa mabuti ang inyong kalagayan. At sa video pong ito ay ituturo ko ang isang pamamaraan kung papaano mabigyan ng leksyon ang tao na may ginawa sa iyong masama. Halimbawa, ikaw ay pinagbintangan sa kasalanan na hindi mo naman ginawa. Maaari din kung ikaw ay isinumpa ng isang tao o di kaya ay kinuha ang anumang bagay na iyong pag-aari. Magagamit mo ang pamamaraan na ito upang mabigyan ng leksyon ang taong gumagawa sa iyo ng masama. Pero bago tayo magpapatuloy, ay inaanyayahan ko muna kayong mag-subscribe at paki-on ang inyong notification bell. Bago po gawin ang pamamaraan na ito, ay ipinapaalala ko lang po sa inyo na huwag pong gamitin ang pamamaraan na ito kung wala namang kasalanan ang tao sa iyo, sapagkat wala pong bisa o hindi po magkakaroon ng bisa ang pamamaraan na ito. Sadyang gagana lang po ito kung may ginawa pong masama sa inyo ang isang tao. Tandaan niyo po na kung gagawin ang pamamaraan na ito ay siguraduhin po na may paniniwala kayo sa mga ganitong klaseng karunungan. At maaari mo lang itong gawin sa araw ng unang Biyernes ng buwan. Wala na pong ibang araw na pwedeng gawin ang pamamaraan na ito. Unang Biyernes lang po ng buwan sa ganap na alas otso ng gabi. O kung hindi magagawa ng alas otso sapagkat kayo ay busy o mayroon kayong dahilan, ay basta po magagawa ninyo ito sa pagitan ng alas otso hanggang alas diyes ng gabi. Yan po ang pinakatamang oras kung gagawin ang pamamaraan na ito. At huwag pong kalimutan na sa unang Biyernes po ng buwan. Narito ang mga kagamitan na inyong kailangang ihanda. Dapat po mayroon kayong garapon na may takip. Kailangan niyo din po ng larawan ng tao na iyong gagawan, o kung wala pong larawan ng tao ay maghanda na lang po ng papel at ballpen.
Maghanda ng tatlong kandila at maghanda din po ng tatlong pako na kinakalawang. Hindi po pwede ang pako na walang kalawang. Dapat po ay may kalawang ito. Mas madaming kalawang, mas maganda. At maghanda din po ng pitong pirasong sili. Bago po simulan ay siguraduhin po na walang nakakaalam o walang nakakik- nakakakita sa inyo habang ginagawa mo ang pamamaraan na ito. Una po ay buksan ang garapon. Pagkatapos ay sindihan ang tatlong kandila at ilagay po ito sa garapon. Hayaan po na matunaw lahat, maubos lahat ng kandila sa garapon. At pagkatapos po ay sulatan ang larawan sa likod ng pangalan ng tao na inyong ginagawan. At sa ibaba po ay kung ano ang kasalanan na ginawa niya sa inyo. Pagkatapos po ay ilagay ito sa loob ng garapon na nakaharap ang kanyang larawan. Kung wala naman pong larawan ay isulat sa papel ang kanyang buong pangalan at sa likod isulat ang kasalanan na kanyang ginawa. At pagkatapos po ay ilagay ito sa loob ng garapon na nakaharap ang kanyang pangalan. Pagkatapos po na mailagay sa loob ng garapon ay ilagay po o durugin ang pitong sili at ilagay po ito sa ibabaw ng papel o sa ibabaw ng larawan ng taong iyong ginagawan. Pagkatapos po ay kunin ang tatlong pako na kinakalawang at ilagay ito sa ibabaw. Pagkatapos po ay magdasal ng pitong sumasampalataya hanggang sa ipako sa krus at isunod ang kanyang pangalan. Sa bawat isang sumasampalataya hanggang sa ipako sa krus ay isunod ang kanyang pangalan. Ulitin ng pitong ulit at pagkatapos ay iihip ito sa loob ng garapon at takpan ito ng maigi at alugin ng labintatlong beses. Pagkatapos po ay maaari ninyo itong ibaon sa lupa nang sa ganoon ay walang makakakita ng iyong ginawa. O maaari din na itago na lang sa lugar na ikaw lang ang nakakaalam.
Ang bisa po nito ay mamalasin at magkakaroon ng maraming problema ang tao na iyong ginagawan. Kung gusto nang tanggalin ang bisa ay hukayin ang garapon sa pinagbaunan na lupa at itapon ang laman nito, o kung itinago ninyo ito sa lugar na kayo lang ang nakakaalam ay kunin ito at itapon ang laman. Pinapaalala ko lang po na ang pamamaraan pong ito ay pagbibigay lamang ng leksyon sa taong gumagawa sa inyo ng masama at huwag pong gawin ang pamamaraan na ito kung wala naman pong kasalanan ang tao sa inyo, sapagkat maaari po na hindi gagana ang pamamaraan na ito, o kung sakaling gagana man ay ikaw ang matatamaan o sa'yo mapupunta ang kamalasan at mga problema na darating. Kaya isipin pong mabuti kung gagawin ang pamamaraan na ito at siguraduhin na mayroong mabigat na kasalanan ang tao na inyong gagawa nito. Marami pong salamat sa inyong panonood. Sana ay makatulong sa inyo. Hanggang dito na lamang po ang aking video. God bless po sa inyong lahat. Ingat po palagi.